Paano nga ba magpalit ng password sa Facebook kung nakalimutan na natin yung old password natin? Ang importante lang po dito ay naka-connect pa yung inyong Gmail or contact number sa inyong Facebook. Buksan po natin yung ating Facebook. Na-open pa po natin yan at yung password lang po ang nakalimutan natin. So pindutin po natin ang ating profile. Pindutin ang settings icon. Pindutin ang password and security. Pindutin po ulit ang password and security. Pindutin po ang change password. Pindutin ang account. So as you can see, para makapagpalit po ng password, kailangan nating i-enter yung ating current or old password. Pero nakalimutan na po natin, kaya pindutin po natin ang forgotten your password. Ito ay piliin po natin ang send code via email o kaya naman kung naka-connect ito sa ating updated number, piliin natin ang send code via SMS at pindutin ang continue. Magsesend po si Facebook ng code doon po sa ating email o kaya naman sa ating number at yan po ang ilagay natin dyan sa enter the 6-digit code at pindutin ang continue. Pwede na po tayo ngayong gumawa ng ating new password.